Kung anong pangalan, Day?
Ano?
Oo, kaalis mo lang daw nung dumating ako.
Silio Canto? Eh, balik mo ngayon.
Carcecilio.
Alas 11 alis ang eroplano ko eh. Ano oras na kaya? Oh, magbihis ka na. Akala ko, ihatid mo ako sa airport. Magbihis ka na, Han.
Magtatago ka lang yata ron eh. Lagi mo na lang ako iniarap sa kompromiso. Wala ka naman yatang pakialam sa akin eh. Basta mo na lang ako nilalayasan. Hindi mo man lang ako iniiwanan kahit sang kusing. Ano ba ang gusto mong gawin ko? Magpakamartir?
Sweetheart, hindi ka pa ba tapos?
Biruin mo, handang-handa ng marriage contract ko.
Hindi pa, sandali na lang ito. Hintayin mo na ako dyan.
Tapos yung wedding gown ko, ang ganda-ganda. Isinukat ko pa nga eh. Kaya alam na na hindi pala ako muher.
Sweetheart, dumaan ka ba sa bahay?
Eh, tanong mo ko anong pangalan, Day?
Ano?
Oo, kaalis mo lang daw nung dumating ako.
Silio Canto? Eh, balik mo ngayon.
Carcecilio.
Hoy! Umalis ka dyan! Basta sagasaan ka eh! Ha? Sige! Mamamasyal ka lang, dito pa sa kalsada. Kaya, tama, diyan ka! Tumabi ka dyan sa bangketa! Maganda! Ano? Kung dito mo mamasyal, doon ka sa Luneta pumunta. Pagkamatay ka lamang eh, idadamay mo pa kami. <laughs> Sino itong gagong ito?
Pare, pambira naman. Babae yan eh.
Eh, ba't ka ba nakikialam? Sino ka ba?
Ha?
Abay!
Papalag ka? Ha?
Hindi!
Kung barilin kita?
Hindi!
Sige, lumaban ka! Lumaban ka sabi!
Hindi naman eh! Tulad naman ako eh.
Sige!
Ano ba?
Palo ko sa'yo ito! Pasok! Umalis ka na! Kalbo!
Oo, alis na ako.
Pare, pakitabi mo nga sandali. Sa banda ron.
Kailangan ko na umuwi eh. Gabi na. Maraming maraming salamat sa'yo ha. Para sa lahat.
Salamat din sa'yo, Virgie. Sana sa susunod na imbitasyon ko sa'yo, pagbibigyan mo ako muli.